Hello beautiful ladies and handsome gentlemen of the universe. Welcome to Angelou Singko Vlog. Of course, if you are new to this channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. Hello mga guys! Happy happy New Year and of course, welcome sa Uma. So this is Angelou Singko Vlog na nagsasabing, pag may itinanim si Lolo, may aanihin ang mga apo.
Kapag
Nako naman yan.
So for today's
This video mga guys, kukuha daw kami ng buko mga guys. Kasama ko yung mga pinsan ko at mga pamangkin ko mga guys, kasi nga daw kakain sila ng buko. Nako naman yan.
dahil walang pasok
Pasok ngayon mga guys, ang buko ang napagdiskitahan mga guys, kasi nga mangulabo daw kami mga guys. If you don't know mga guys, ang kulabo mga guys is an Ilonggo word wherein ang buko mga guys is nilalagyan ng asukal, gatas, and of course, yelo.
ang yun ang
Tinatawag na kulabo mga guys. Iwan ko sa inyo mga guys kung anong tawag niyo dun mga guys. Basta sa amin mga guys na mga Ilonggo dito sa Capiz is kulabo ang tawag doon.
so bawat
Isa sa amin mga guys is may assignment mga guys. So ako yung taga-video, of course, para may content ako mga guys for today. Naku na muna, ang saya-saya mga guys.
kaya
Kaya lang mga guys, dahil i-content ko ito mga guys, ako ang magbibigay ng gatas para sa kanila mga guys, kasi nga sila na naman yung kakain. Hindi naman ako makakain ngayon mga guys kasi nga sinisipon ako. Baka lalo akong sipunin.
kaya
No choice, ladies choice tayo mga guys. So tayo ang magbibigay ng gatas para sa kanila mga guys. So let's go na. So si Mahal ang taga-singit, no? Singit. <laughs> Singit. Singit. Sungkit. Nako naman, baka ibang singit yung iniisip nyo mga guys na sungkit. Singit kasi sa amin tawag dyan mga guys, yung sinusungkit mo ba? Ang hirap kasi magsalita ng Tagalog mga guys.
ang
Kaya lang mga guys, no choice tayo kasi hindi naman lahat ng viewers natin is Ilonggo, di ba mga guys? So let's go na lang mga guys. Kaya natin to kahit ano for the content, di ba mga guys?
for
So let's go mga guys. Ang taas naman nito mga guys. So wala tayong choice mga guys kundi mag-video tayo at magbigay ng gatas. Pero si Mahal ang taga-sungkit, no? Ang ganda dito mga guys sa probinsya mga guys.
no
No, nakakamiss talaga mga guys pag ikaw yung nakatira sa city. Nako, talagang mamimiss mo ang lugar na ganito mga guys.
di ba
Napaka-green siya mga guys. So last time mga guys, dito kami nag-ani ng palay mga guys. Sumama ako sa kanila mga guys sa pag-ani ng palay. So itong palay na ito is kay Lolo din, no? Dito sa left side.
syempre
Siyempre sumama ako mga guys para din sa content mga guys. Just to say na marunong ako mag-ani ng palay, diba? So sumama ako talaga sa kanila mga guys kahit mainit ang panahon.
ilang
Ilang months na lang siguro mag-aani na naman si Lolo ng palay. So expected na mga guys na mayroon na naman tayong content sa pag-aani ng palay kasi nga medyo malapit na naman tayo dito, diba?
ganito
Ito ang buhay sa uma mga guys. Kailangan magsipag tayo mga guys kasi nga kung hindi, nako, gugutumin ka talaga dito mga guys, lalo na kapag wala kang trabaho, nako. Kaya mga guys, kailangan magtanim tayo habang mayroon pang space dito sa atin na pwedeng pagtaniman, kahit gulay man yan, prutas, diba mga guys? At least mayroon tayong maani in the future.
na
Alala ko tuloy mga guys ang mais Sa bukid. Ako naman yun yung mga friendship nating kagang doon. Kamusta na kaya sila? Ang tagal-tagal ko nang hindi nakapunta sa kanila. Mga friendship natin dito mga guys na alam yung kagang, nako-comment down below naman kayo kung namimiss nyo rin yung mga kagang ni Angelou.
Sa
Nako naman yun.
kailan
Kaya ako makakabalik doon mga guys para naman kahit papano makita ko sila mga guys. Diba siguro ngayon marami na silang magkakapatid doon. Marami nang nanganak sa kanila mga guys. At yung iba sa kanila mga guys, lola na at marami na rin silang mga apo mga guys. Kasi doon mga guys, bihira lang din naman mga guys ang mga kumukuha sa kanila mga guys. Kaya yun, naalala ko tuloy sila mga guys. Kapag pumupunta talaga ako sa mga ganito mga guys, naalala ko yung bukid doon. So, sa mga bago nating kaibigan na curious about sa kagang, ilalagay ko yung link dito mga guys para alam nyo rin yung story about sa kagang ni Angelou mga guys.
un
Nako naman yun, exciting yun.
nan
Naalala ko tuloy si Kuya Albayano, si Sis Marie at saka si Sis Abby kasi nga idol talaga nila yung mga kagang ko. So, balik na pala tayo dito sa ating main story.
so
Nako naman yun, nakalimutan ko na ang buko. Nandun na tayo nag-focus sa kagang. Pero naman kasi nakakamiss naman talaga ang kagang, di ba mga guys?
yung
Pinsan ko pala dito mga guys is busy siya sa paglilinis mga guys para daw kahit papano ay makabawi kami kay Lolo kasi nga hindi kami nagsabi sa kanya na kumuha kami ng mga buko dito mga guys.
very
Very good idea na rin ito naisip niya mga guys para hindi kami pagalitan ni Lolo. Kaya lang mga guys, hindi naman yung magagalit si Lolo sa amin kasi nga kinakain naman ng maayos yung buko. Saka mabait yun si Lolo, no? Mahal na mahal niya yung mga apo niya. Char, sip-sip pa mo. Pero super bait naman talaga ng lolo namin mga guys. Hindi yung marunong magalit mga guys, lalo na sa mga apo niya.
dito
Itong lugar na ito mga guys, isa kanya ito mga guys. Naalala ko dati uh, before Yolanda mga guys, marami talagang niyog dito mga guys na nakatanim mga guys. Yung mga malalaki na talagang niyog. Kaya lang, after Yolanda mga guys, natumba ang mga niyog mga guys, kaya sayang talaga.
parang kayo mga guys, no? Sayang na sayang.
Pero maiba ako mga guys, nasaan na ba si Mahal? Kanina pa yun mga guys, magtatapos na yata itong video ko. Wala pa rin si Mahal, hindi pa rin siya tapos, wala pa siya nakuhang niyog. Naku naman yan. Aabutan na yata kami ng bandila dito mga guys hanggang makatapos kami sa pagkuha ng mga bukong ito mga guys para sa kanilang bukayo. Bukayo. Aw nano, kulabo. Naku naman, nakakalimutan ko na naman na lang mga guys.
Buti
Maganda pagmasdan dito mga guys, no? Sa palayan mga guys, sobrang lawak, saka paka-refreshing talaga mga guys ang hangin dito mga guys. Medyo malamig-lamig. Saka yung time na ito mga guys, medyo makulimlim yung panahon, umaambon konti pa.
kaya
Kaya alam namin mga guys na hindi pupunta si Lolo ngayon dito mga guys kasi nga umuulan, umaambon konti mga guys. Kaya go lang ng go, kukuha kami ng buko, bahala na bukas.
kumusta
Saka yung mga viewers natin dyan, ako naman mega love shoutout sa inyong lahat. Ano ba, nanonood pa kayo eh nakikinig na sa mga kaibigan natin all the way from Bahay Kubo.
na lang
Nako naman yan, mega love, mega love, mega love shoutout sa inyong lahat. And of course, Happy New Year kahit January eight na ngayon.
tumatang
Tumatanggap pa rin pala ako ng regalo mga guys kahit late na, 'di ba? Wala naman yun sa Pasko, ah, 'di ba? Magbe-birthday pa naman ako, oh. So pwede na yun, advance regalo na yun.
balik
Balik tayo dito mga guys, ito pala ang next target ni Mahal mga guys. So sana makakuha na tayo dito mga guys kasi ang tagal-tagal. Nako naman, malapit na tayo magbandila. So si Mahal pala mga guys ay nakatoka para kumuha ng mga Buko dyan mga guys.
oh
So hindi siya aakyat sa puno ng niyog mga guys. Yung uh, panungkit yung gagamitin niya mga guys. Naku naman technique mga guys sa pag gusto mo kumain ng buko mga guys.
Ganyan na yung
So kuha ka ng niyog mga guys. Yan yung gawin mo. May panungkit ka lang, okay na, ayos na kapag wala namang lalaki na pwedeng umakyat sa puno ng niyog na yan.
alam
Kung na hindi naman lahat ng babae hindi kaya akyatin, di ba? Meron din namang babae na kaya akyatin yan. Kaya lang mga guys, ikaw ba naman aakyat ka dyan sa puno ng niyog na yan? Sobrang taas ba naman? Ako ayaw ko, hindi ko kaya yung mga guys. Tas ikaw yung aakyat, tas pagdating mo sa dulo, meron tuko. Nako, alam nyo ba yung tuko mga guys?
ko.
Yung tuko. Tuko, gano'n.
Bilang
Bilangguan ka, Angelo, may tuko ka pang nabalaan, ha? Pero nakita niyo pa yung panungkit ni Mahal mga guys, diba? Mas malaki pa yung problema natin kasi sa panungkit niya. Pero matibay din mga guys, matibay pa sa relasyon nyo. Nako naman niya, meron ng isang nalaglag. Thank you, Lord. Ang galing talaga ni Mahal sumungkit mga guys, diba?
ang
May kuha na agad siya. Pero bilangguan ka, Mahal, hindi ko na-expect meron ka palang shades. Nako naman, si Mahal talaga. Loko-loko talaga tong batang ito. Masilaw daw kasi mga guys magsingit sang lubi. Singit ha, sungkit ba? Ara na naman kita sa singit. Mas masaya pa pa ganito mga guys, no? Magsungkit-sungkit ka ng niyog mga guys, no? Parang ikaw yung sinusungkit kanya yung puso mo ba?
pero
Dapat siguraduhin mong tamang tao yung sumusungkit sa puso mo mga guys. Kasi nga baka naman fall ka sa maling tao, tas yung theme song nyo ganito.
ma
Hindi tayo pwede, pinagtagpo pero di tinadhana. O, diba ang sakit nun?
ah,
Pero dalawang tao lang naman ang pwedeng sumungkit sa puso mo. Either ikaw ay magiging blessed o ikaw ay magiging stressed.
tulad
Missus Mami talagang laging happy kasi nga napaka-blessed, diba? Agoy-agoy, sabi ni Papa Bones. Sana nga tamang tao na yung nakasungkit sa puso niya para lahat tayo magiging masaya, diba? Laging may palas chatter at umaapaw ang blessing na binibigay sa atin.
la
Ako naman yun. Congrats guys! Pero ang buko namin mga guys, nasa puno pa rin ng niyog. Bukong buko pa rin mga guys. Naku naman.
itong
Si Mahal talaga trying hard makakuha ng buko para sa mga bata mga guys. Kasi halos dito mga guys, mga pamangkin namin yun nandito.
kaya
I wish mga guys na makakuha na siya ng maayos-ayos naman mga guys, no? Para kahit papano kasi isa pa lang yung nakuha niya. Ilang minuto na ho. Tapos ang dami nilang kakain, paano nila pagkasya yung isang piraso, diba? So sayang naman yung buko, mag-isa lang siya.
ikaw
Kaya imagine mo mag-isa ka lang tas maraming kakain sa'yo, anong mararamdaman mo, diba? Ang sakit at ang saklap pa, baka sabihin mo ano ba namang klaseng buhay ito. Kaya ito na nga mga guys, tingnan natin mga guys kung ano yung makuha ni Mahal dito mga guys. Sana maayos na, no? So ito na nga, ito na nga, kaya nahulog na mga guys. So yun na yun. At ganito na nga mga guys, diba si Mahal yung taga-sungkit, edi meron din taga-pulot, oh, at saka meron din taga-bukas mga guys para mas magaan ang trabaho, oh, diba?
So itong isa mga
Ayos. Mga guys, i-check natin, dapat maayos yung laman niya, dapat sakto lang, hindi siya masyado tuling, tuling, matanda, ano ba yun?
Basta tama lang siya mga guys, yung pwede siya pang buko salad ba. So pwede na yun mga guys. So i-check natin, sana okay na talaga ito. Naka naman excited na me. Sisit pansit na mga guys. So wait lang natin na mabuksan ni pare ito. Nako naman, napakasad naman talaga mga guys. Tingnan nyo, wala talaga siyang laman. O M G, ang ganda-ganda niya sa labas, di ba? Tama nga talaga mga guys ang sabi nila na don't judge the book by its cover, di ba? Akala ko talaga mga guys okay na kasi maganda naman sa labas yung yung balat niya, yung face niya, yung mukha niya, no? Maganda siya halos mga guys. Tas yung laman niya pala ganito, walang laman kahit tubig.
Maganda
Maganda siya tingnan sa labas mga guys, pero sa loob niya, nako, nasa loob talaga ang kulo mga guys. Parang tao lang din pala ito mga guys, no?
no?
Kailangan talaga mga guys, kilalanin muna natin yung isang tao bago natin sabihin kung ano talaga yung totoong personality niya or attitude niya mga guys, diba? Kasi minsan mga guys, yung sino pa yung nakikita nating maayos, maayos yung mukha, maayos yung kasuotan, feeling mayaman, kung tingnan, sila pa pala yung, ako, hindi katanggap-tanggap. Pero hindi naman lahat, diba mga guys? Pero wala pa rin tayong uh, right para husgahan sila mga guys, kasi nga, nasa tao pa rin naman yun. So yun lamang guys, maraming salamat sa inyong panonood for giving me your time and effort mga guys sa pagpunta sa aking premiere today. And of course, to those na bago sa ating channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. Thank you so much. Bye-bye. See you next time.
If I should die before I wake, it's 'cause you took my breath away, losing you.